Punta tayo dito sa bukid. Sama natin si Otot. Naiwan yung mag-ina. Oy! Naiwan yung mag-ina.
Kita malalalog ni nakabaldo na kami takasaliman sa tangay.
Jai.
Tangay nga rego. Mula sa is.
Papainom si Otot dun sa kambing. Iniwan natin yung may anak kasi may mga tanim pang palay. Paakyat yan, oh. Paakyat. Eh, pagpapastulan na dito. Ayan, oh. May mga anpalay pa, oh. Mga palay kasi yan, eh. Ni, abot ng samo day pagay. Boy. Ito yung basit, dapat sitaw tan eh. Okay sa bana. Ito dayon. Ito dayon. Toy, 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 toy. Tani. To, to, to. Jenny, Jenny. Ito may kabel. Tani, ito, tukol mo tani. Ha, to. To, ta. Hmm, tan ah. Biro ka tan ah. Ano, mabilag da ka, ginom da. Kaya tayo mo pa lang ay. Taro lang kasi yan, ano. Ano si pangit. Ah, alam na ta. Napulipol sa mo manan di ayo, nang mula sirserbi na manan. Oh, tot. Alam mo di ay. Napulipol sa mo manan di ay, tot. Alam din eh. Urong sumata ta baka mabalang. Hmm, paborito na nga talaga nga kwa. Hmm. Nangitog ko lang atoy. Anong sama kay dating uh, mabiyag nga talaga. Ipapartitan sa lahat yun. Ah. Ne, nagaday papapanan na. Agasan ta lokasyon na kay kaya na, jawang kang kanan na. Butiking pasay ka na nga lang eh. Bullshit animal. Ang lakas ng trip ng payat na kambing na to. Dito siya. Ina mo, napasubo pati ako. Doon ka. Diyan, maghanap ka dyan. Ba't pipilay-pilay to? Ba't pipilay-pilay tong kambing na to?
May pa ako. Alam nyo, yan kasi pangkatay talaga to. Kaya lang, na, dispatch ko na yata to. Huwag ko nang bigyan ng pagkakataong mabuhay pa to. <laughs> Di niya naman tinutulungan niya sarili niya na mabuhay. Dispatcha na natin. Pag ito hindi pa nagbago katawan nito, didispatcha ko to. Bukod sa doon. Yan, dyan, dyan ka maghanap. Pilay. Tignan nyo, hindi naman na dapat kasali, oh. Hmm, tignan nyo isa, napapalaro, oh. Hmm, hmm, hmm. Kumain ng kumain. Ha? Jai. Hindi ka matay? Yan, ano pa ako dun, oh. Wala namang kinakain dun, nakatingga lang siya dun. Tapos pilay pa. Tot, lipat mo nga yun, Tot. Doon mo nga ilagay sa madam mo na yun, dun. Oh. Hayaan mo na. Kaya lang, baka mapulipol naman. Sige, yakal mo na dun. Baka mapulipol eh. <clears throat> Pangkatay kasi yun, mga ka-farming. Ito, mga pang-alaga to. Binili ko yun na pangkatay. Okay, go down. Tignan nyo. Kung sino pa yung payat, yung pa yung malakas ang loob magpakipaghilahan.
Yaan mo, malapit ka ng sentensya. Diyan mo na. Bukas diyan mo ito, eh ano.
Ha?
Mas marami doon. Si Bulog ngay dito.
Kita magsasalam doon.
Kaya nga, yung ano kanina.
Nagsalita ka?
Hindi.
Hmm.
Yung kambing na yun.
May palpal ka?
Isog mo yan dito.
Ang pagpinangan na.
Ay, ito na pala. Madamo, madamo pala dito. Napili na si Tagpi.
Ang sarap na. Ayan.
So, ah, hayaan mo siya dyan. Ay, Tagpi. Hilahin natin dito. Ito, ang dami-daming damo dito, Tagpi. Pi. Yan, dyan ka. Tatangay, kumakain naman. Ha? Malakas kumain. Ito, pangkatay rin to. Payat eh. Ano, ang gaganda ng damo kung ano-anong kinakain, oh. No.
Hmm. Baligtad sa mautak na roy.
Ang gaganda ng kung, kung ano-ano kinakain. Pangkatay ang bulog na yun. Tignan mo, oh. Kanina pa kumakain, di pa busog. Ah, busog na rin pala.
Medyo nag medyo nagkumutong.
Diyan.
Medyo nag.
Ayaw inahin.
Ah, baligtad ba't na? <laughs>
Kaya nga. Ayaw naman umayos kasing kumain.
Tayo daging kita alis.
Ha?
Gusto na eh.
Doon mo ito nito, baka umabot doon. Huwag mo iaabot dyan sa may ano. Dito mo to. Diyan na, diyan na. Si Pangit kaya, ilipat mo kaya doon.
Ito?
Si Pangit, oo. Lipat mo sa madamo. Okay na yan, di naman kayang hilain yan. Yung mga malalakas lang. Yung kunin mo si Pangit, lipat mo. Para maiba-iba siya ng pwesto.
Hindi pa yung buntis si Pangit, no? Hindi pa buntis. Nakatali naman yung paa. Nakabuhol mo dyan sa na. Hmm, di ba? Pinahirapan niya sarili niya. Oh, di ba? Oh. Tingnan mo, ano pinagagagawa. Hmm. Kasi may tali sa paa. Doon mo ilagay sa madamo. Ha? Bakit ito si ano? Doon, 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 doon. Taas, boy. Tanay, tingato, tanay. Sino yung tingato? Dito, oh. Ito, oh, madamo dito, oh. Tatog ko tanay. Ito, ito lang, ito lang, baka umabot tanay. Baka umabot, I J boy, ah. Ito mo lang ata. Boy, ito mo lang ata. Aan ba? Gudam nito, pangit.
Ha?
Gudam tanga to.
Uy! Uy! Uy!
To, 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 to. Aja na, aja ni kwa.
Hmm.
Ito mo bangir. Aja. Uy. Ito mo kabel ni. So, pelo mag na. Ito mo kabel. Ang kambing natin. Tinitot ni. Kaya mo dito. Tanay. Sige pa, hilahin mo dito. Sa gabi rito. Ito, ito. Gabi ito. Sige pa. Sige pa. Diyan, diyan, diyan. Diyan muna. Diyan muna.
Bukas dyan mo yan ilagay. Huwag mo lang papabutin doon. Doon doon kumandato eh. Doon doon ko ata. Ay, ito, sutom na yan. Ito, baka na yan. Baka maukso. Sinalapid datan ah. Tignan mo, matakaw yun oh. Ginugutom lang kasi yung sarili eh. Oh.
Alas dose na kuya Dan.
Mm, alas tres.